Good evening guys, kain tayo. Ayan yung sausawan, meron kaming sinugbang isda o inihaw na isda, ayan. Tapos may adobong pusit. Wow, sarap naman yan. And of course, meron tayong marinated na bangus. Wow, masarap, diba? Ayan, may sausawan pa. Wow. Plus hipon, plus kasag. Oh my God, wow, sarap na hapunan ngayong gabi. Dahil dyan, kain na guys, kain tayo. Ayan na yung mga pamilya ko, nagsalo-salo na guys. Ang saya nila guys, paunahan na yan. Charot, baka maubusan. Alam nyo ba guys, sa likod ng masaganang kainan, may naghihintay na hugasin. Char. Ito naman ako guys. O, hindi, magpapahuli pa ba ako sa kainan? Siyempre hindi. Kain din tayo. Kain-kain din pag may time, kahit alam natin payat tayo. Pero kakain tayo. Bye!